Yan. Laking kasili mga idol. Swerte tayo ngayon mga idol. La. Ang lakas niyan mga idol, oh. Yan. Yan ko lang. Oop. Yan mga idol. Laking kasili mga idol. Meron na tayong pangulam mga idol. Yan. Nahuli ka rin. Malakas yan mga idol. Sobrang lakas yan mga idol. Op. Yan ka lang. <laughs> Fresh na fresh na kasili mga idol. Yan, tingnan niyo mga idol. Kano kalaki idol. What's up, what's up mga idol. Welcome to my vlog. Meron tayong sinit up kagabi mga idol na mga kawil. Diretso na tayo sa pagpandaw mga idol. Tara, samahan niyo ako mga idol. Dito yung isang kawil mga idol. Yun. May nahuli mga idol. Malaking kasili mga idol. Yun o. Yun o. Kita niyo mga idol. Malaki yan mga idol. Tay. Ito mga idol. Tignan niyo mga idol. Tignan niyo mga idol. Ang laki mga idol. Yan. Laking kasili mga idol. Swerte tayo ngayon mga idol. La. Ang lakas niyan mga idol, oh. Yan. Yan ko lang. Oop. Yan mga idol. Laking kasili mga idol.
Meron na tayong pangulam mga idol. Yan. Nahuli ka rin. Malakas yan mga idol. Sobrang lakas yan mga idol. Op. Yan ka lang. <laughs> Fresh na fresh na kasili mga idol. Yan, tingnan niyo mga idol. Kano kalaki idol. Ah. Yan. Ang laki niyan mga idol. Tingnan niyo yung kawil ko mga idol. Oops. Doble yung mga kawil ko yung mga idol. Doble yan mga idol. Isa lang yung sumabit mga idol. Ah, tignan niyo mga idol. Dinoble ko yan. Ilang beses na itong nakawala mga idol. Nahuli rin siya mga idol. Natsimpuhan din mga idol. Yan o. Ang laki niyan mga idol oh. Oops. Nako. Yan mga idol. Meron pang tatlong kawil doon mga idol. Tingnan natin mamaya. Op. Yan. Na, mahina na siya mga idol. Yan yung mga idol. Sobrang haba yan mga idol oh. Gantangkal mga idol. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Limang dangkal mga idol. Oy, buhay pa mga idol. Yan. Ikyas ka. Ikakaikyas ay. Kaya ka. Puntahan pa natin yung ibang kawil mga idol. Meron pang tatlong kawil mga idol. Yung kasili natin mga idol. Oh.
Dito yung pangalawang kawil mga idol. Tignan natin. Yun mga idol, parang wala. Ah, wala mga idol. Yan mga idol, oh. Wala, walang huli mga idol. Meron pa doon sa bandang unahan mga idol. Tignan natin. Pangatlong kawil natin mga idol. Dito mga idol, oh. Walang huli mga idol. Yan. Yan natin yung pain natin mga idol, palaka. Yan, oh. Yung panghuli mga idol, pang-apat mga idol nandun. Tignan natin mga idol. Dito yung pang-apat mga idol. Tignan natin. Yun, wala. Wala siyang huli mga idol. Yun, oh.